Elise was nineteen and it was her very first kiss. Nangyari yon sa isang lugar na inisip niyang sa pangarap lamang niya pwedeng marating. Sa isang mataas na lugar na dati ay hindi niya kayang akyatin. Wala nang hihigit pa sa kaligayahang nararamdaman niya ng mga sandaling iyon. Tinugon niya ang mga halik ni John sa sarili niyang paraan. Napakatamis ng mga labi nito. Parang ayaw na niyang matapos ang sandaling iyon. Kung madaling magkatotoo ang pangarap na ginawa sa burol na iyon, ipinagdarasal niyang sana ay tumigil na sa pagtakbo ang orasan upang manatili silang magkasama roon ni John. Biglang pumatak ang ulan. Saka lamang sila naghiwalay at sabay na tumingala sa kalangitan. Mabilis na siyang inalalayan nito pababa ng burol bago pa lumakas ang ulan. Bumalik sila sa yungib at doon nagpatila ng ulan. Magkasintahan ba kayo ni Maya? Hindi niya napigilan ang mag-usisa habang kapwa nila pinagmamasdan ang mga patak ng ulan sa labas ng liblib. Magagawa ko bang humalik ng ibang babae kung may kasintahan na ako? Nakangiting tanong nito sa kanya, kasamang ngumingiti ang malalamlam nitong mata. Sapat na iyon upang maisip niyang walang mali sa ginagawa niya. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang pagtatagpo nina Elise at John. Naging permanenteng pasyalan nila ang batis, ang burol at ang gubat. Naging isang magandang paraiso iyon para kay Elise at sa kanyang bagong tuklas na pag-ibig. Ate Elise, sabay-sabay na pagtawag ng mga batang lalaki na nakaupo sa batuhan sa pampang at tinuturuang magbasa ni John. Ilang beses na nitong naisama ang mga bata habang namamasyal sila roon. Naglalaro sa edad na anim hanggang sampu ang edad ng walong bata. May ngiti sa mga labing kinawayan niya ang mga ito. Nagdala ako ng merienda. Malakas na sabi niya. Bitbit ang picnic basket, nagawa niyang magpuslit ng mga pagkain sa bahay ni Lola Celia habang abala ito sa poultry. Kinawayan siya ni John. Sandali na lang to. Lalong lumawak ang pagkakangiti niya habang nakamasid sa binata. Nakitulong na rin siya sa pagtuturo sa mga bata. Pagkatapos ay nakiusap ang mga ito na maliligo sa batis at pumayag naman agad si John. Kung ituring mo sila ay parang mga kapatid. Saad niya nang sila na lamang ang nakaupo sa batuhan at binabantayan ang mga batang naliligo. Ikaw pa ang nagtuturo sa kanilang magbasa. Magkakapamilya ang turingan namin, sagot nito. Isa sa ipinagkait sa mga ninuno namin ang edukasyon. Iyon ang isa sa magagandang bagay na nagawang ipagkaloob sa akin ng mga magulang ko. Gusto kong bigyang yaman ang isipin ng mga musmos na ito hanggang sa mga susunod pang henerasyon. Hindi niya napigilan ang sariling pukulin ito ng humahangang tingin. Naisip namin siguro na makakapamuhay rin kami ng normal kung may isa man lang sa amin ang makapagtatapos ng pag-aaral. Normal? Yung tahimik, yung walang gumugulo, umaalipusta at nagtataboy sa amin. Yung tatanggapin nila kami maging sino o ano pa kami. Hindi kami mga salot, Elise. Hindi kami mga kampo ng kadiliman. Gumagamot kami ng may karamdaman at hindi pumapatay. Hindi kami mga mangkukulam.
Nagtiim ang mga bagang nito habang nakatanaw sa malayo. Sa tuwing ipinagtatabuyan kami ng mga tao, dinadala niya ako sa isang ligtas na lugar. Mapahamak na ang lahat, huwag lang ako. Dahil ako raw ang hulog ng Panginoon sa kanila na makapag-aahon sa kanila sa buhay na ganito. Inilipat nito ang tingin sa mga batang naliligo pa rin sa batis. Lumaki ako't nagkaisip na katulad nila. Hindi pwedeng makipaglaro sa iba, kundi sa mga kauri lamang. Kung magpapatuloy ang kalupitan ng mga tao sa amin, ano pa ang magiging kinabukasan ng mga batang ito, ng aming angkan? Tila nawalan siya ng boses. Para sa mga taong ito, mahalaga ang bawat sentimo at ang butil ng kanin. Habang nag-uumapaw ang pagkain at salapi sa kanyang pamilya, ang mga basurahan nila ay punong-puno ng mga pagkain hindi na makayang kainin ng mga tao sa kanilang mansyon. Habang may mga taong katulad nina John, pilit naghahanap ng magandang kapalaran sa kabila ng katayuan ng mga ito sa buhay. Naputol ang pag-isip niya nang may nagsaboy ng tubig sa kanila. Hindi lang iyon, hinila pa sila ng mga bata patungo sa batis hanggang sa pati siya ay nabasa na. Sandali, pag-awat ni John sa mga bata. Nababasa na ang ate Elise niyo. Bagay sila, sabi ng isang batang babae. Isang maganda at isang gwapo. Yehey, pasensya ka na. Hinging paumanhin sa kanya ni John. May ngiti sa mga labing hinaplos niya ang isang kamay ang pisngi nito. Nangako siya sa kanyang sarili na tutulungan niya ang mga ito sa oras na nakauwi na siya sa kanilang mansyon. Kailan tayo magkikita uli? Nasasabik na tanong ni Elise nang makauwi na ang mga bata at silang dalawa na lamang naroon sa gubat. Nakasalampak siya sa banig na inilatag ni John sa damuhan. Kung pwede lang ay huwag na siyang umalis sa tabi nito. Kung maaari lang ay magkasama na sila habang buhay. Sa halip na sumagot ay umakyat ito sa nasa likuran niyang puno na ang katawan at mga sanga ay ginagapangan ng namumulaklak na orchids. Tumingala siya at nakita niyang pumipitas ito ng maliliit na bulaklak. Isa-isa nitong inilaglag ang mga iyon hanggang sa halos inuulan na siya ng bulaklak. Sumama sa hangin ang bango ng mga iyon. Napangiti siya nang makitang nasa gitna na siya ng mga bulaklak na may iba't ibang kulay. They're beautiful, sabi niya habang nakatingala kay John sa itaas ng puno. Pero ikaw ang pinakamaganda sa lahat. Puno ng pagsuyong sabi nito. At ang babaeng iyon na pinakamaganda sa lahat ang mahal ko. Binaha ng kaligayahan ang kanyang puso. John! Automatikong nanlaki ang kanyang mga mata sa narinig. Noon lamang niya narinig ang mga salitang iyon mula rito. Mahal mo ako. Mahal na mahal. Malakas na sigaw nito. Bumaba ka rito, pwede. Kinawayan niya ito. May sasabihin ako sa'yo. Importante. Mabilis itong bumaba mula sa puno at lumapit sa kanya. Ano yun? Tanong nito. Sumilay ang isang matamis na ngiti sa mga labi niya bago sumagot. Mahal din kita. Mahal na mahal din kita. Bigla itong napasigaw ng malakas. Saka siya binuhat. Umikot ito ng umikot habang karga siya. Wala na yatang sasaya pa sa kanya ng mga sandaling iyon.
Darating ang mga magulang mo bukas para sunduin ka. Pagbabalita ni Tio Dalton niya, ang asawa ng panganay na kapatid ng kanyang mami. Kagagaling lamang nito ng Maynila. Ito ang kumukuha ng mga baboy, manok at itlog na idinideliver sa Maynila. Bukas, bigla siyang sinalakay ng kaba. Ibig sabihin ay magkakahiwalay na sila ni John. Eksakto't isa't kalahating buwan ang nakalilipas mula nang sagutin niya ang panliligaw ni John. Hindi man disenteng tingnan sa ginawa niya iyon sa gubat, ngunit wala siyang mapagpipilian. Tiyak na hahadlangan ng lola niya ang bagay na iyon sa oras na sinabi niya rito o hinayaan niyang bumisita sa bahay nito si John. Naghihintay pa siya ng buwelo bago niya sabihin dito ang tungkol sa kanila. Hindi ko pa gustong umuwi. Sagot niya sa Tiyo Dalton niya. Nakaupo sila harap ng mesa. O akala ko ba hindi ka makakatagal dito? Nagtatakang tanong ni Lola Celia na noon ay nagkakatay ng manok sa kusina. Paano makakatagal sa isang simpleng lugar ang isang sosyal? Nakangiting saad ni Tiyo Dalton niya. Pasalamat ka at pinakiusapan ng kapatid mong si Alegria ang mami at daddy niyo. Na pauwiin ka na, total malapit na ang pasukan. Patuloy sa pagsalakay ang takot sa kanyang dibdib. Natatakot siyang mapawalay kay John. Nang araw din na yun ay kinatagpo niya uli ito sa Yungib. Sumama ka sa akin sa Maynila. Punong-puno ng determinasyon ang tinig na sabi ni Elise kay John. Nasa bungad sila ng Yungib. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Nakakunot noong sagot nito. Ni hindi pa ako nakikilala ng mga magulang mo. Isa pa, isa pa ay masyado pa tayong mga bata. Hindi na tayo mga bata. Aniya sa nanlalaking mga mata. Hinagip nito ang mga kamay niya. Makinig ka. Masyadong mabilis ang mga pangyayari para sa ating dalawa. Pareho pa tayong maraming hindi alam tungkol sa isa't isa. Kung ano man ang mga nangyari ng mga nagdaang araw, alam natin pareho na dala lang iyon ang damdamin natin. Mahal natin ang isa't isa. That's exactly the point. Hinawakan niya ang magkabilang pisngi nito at sinalubong niya ng tingin ang mga mata. We love each other. May dahilan para isipin natin ang magsama at hindi na magkahiwalay. Ikaw na rin ang nagsabi sa lahat ng bagay sa mundo ay pwedeng maging posible. Hindi ganun kadali yun. Paiwas itong tumalikod sa kanya. Paano ang mga pangarap natin? Makakapag-aral pa rin ako kahit anong mangyari. Magiging doktor ako dyan. Mayaman ang pamilya ko at kahit ikaw ay magagawa nilang tulungan. Hindi ko alam kung sino ang mga taong dapat kong pagkatiwalaan, Elise. Malungkot na sabi nito. Isa ang lola mo sa mga nagagalit sa angkan namin. Hindi ako matatanggap ng pamilya mo at ayokong iasa sa kanila ang kinabukasan ko. Hindi mo pa kilala ang mga magulang ko. Pilit niyang pangumbinsi rito. Mababait sila dyan. Wala silang ibang gusto kundi ang maging masaya kami. Kaya mas hindi natin sila dapat bigyan ng problema. May maaaninag na panlaw sa mga mata nito nang humarap sa kanya. Bata ka pa para sirain mo ang kinabukasan mo. Hindi ko pa rin natutupad ang pangarap ko para sa mga magulang ko. Ayokong dumating ang panahon na pagsisisihan ko ang lahat. What do you mean? Unti-unting nabasa ng luha ang kanyang mga mata. Sumusuko ka na ba agad? Hindi ko kayang ipagpalit ang pangarap ko. Napatungong sagot nito. Hindi lang ang mga magulang ko ang umaasa sa akin, kundi ang buong angkan namin.
Pag nawala ako, guguho ang mga pangarap nila para sa akin. Iyan ang dahilan kung kaya't sinubukan kong iwasan ka at sikilin ang nararamdaman ko. Noong una pero naging mas makapangyarihan ang puso ko kaysa sa isip ko sa mga nakalipas na araw. May ilang sandali siyang nawala ng boses sa narinig. You're unfair, aniya sa gumagaralgal na boses. Hindi mo na dapat hinayaang umabot tayo sa ganito kung ganyan din lang ang sasabihin mo. E di sana noon pa lang ay hindi ko na pinag-aralang mahalin ka. Nais na niyang umiyak nang maalalang noong una ay sinabi niya sa sarili na hindi niya ito seseryosohin. Pagbalik niya sa Maynila ay kasama niyang iiwan sa pagyamanin ang alaala nito. Subalit heto siya ngayon, hindi ito maiwan-iwan. Kulang na lang ay lumuhod siya sa paanan nito, huwag lang magwakas ng gano'n ng lamang ang pag-iibigan nila. Don't do this to me, John. Luha ng sabi niya. Ikaw ang unang lalaking minahal ko ng ganito. Parang hindi ko kayang kalimutan ka. Hindi ito magwawakas dito, Elise. Anito sa sinserong tinig. Masyado palang maaga para dumating ka sa buhay ko. Hindi ito ang tamang panahon para sa ating dalawa. May ibang tamang panahon na darating iyon at sa hinaharap. You're unfair. Hindi nakapagpigil na pinagbabayo niya ang dibdib nito. Elise, makinig ka. Hinuli nito ang mga kamay niya at hindi na hinayaang makawala muli. Magkikita pa rin tayo. Sisiguruhin ko sa'yo na pag dumating ang panahong iyon, ay maayos na ang lahat sa amin. Natupad na ang mga pangarap ko para sa kanila. May ipagmamalaki na ako sa'yo at kayang-kaya ko nang humarap sa pamilya mo. Pero sa ngayon, sa ngayon ay kailangan kalimutan muna natin ang isa't isa. Magulo pa ang buhay namin. Walang katiyakan kung magtatagal kami sa lugar na ito. Hindi ko alam kung tinapos niya ang mga sinabi nito sa pamamagitan ng pagdampi ng daliri sa mga labi nito. Kasabay ng mas marami pang luhang nakawala sa kanyang mga mata ang pagkislap ng isang ideya sa kanyang utak. Maaaring masyado pa siyang bata para makapagdesisyon ng tama, pero wala siyang pakialam. Ang tanging mahalaga sa kanya ay ang natuklas niyang pag-ibig at kaligayahan na hindi niya hahayaang magwakas ng gano'n na lang. Sa gagawin niyang iyon, baka sakaling magbago ang isip ni John. Baka sakaling pagpalitan nito ang mga pangarap nito sa kanya. Baka sakaling maipagkaloob na nito sa kanya ang pag-ibig na hinihingi niya katulad ng pag-ibig niya para dito. Dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang saplot habang nakatayo siya sa harap nito. Elise, biglang nanlaki ang mga mata nito. Anong ginagawa mo? I just want to prove to you how much I love you, John. Luhaan pa rin sagot niya. Hindi mo kailangan gawin ito. Natataranta ng saad nito. Pinigilan nito ang mga kamay niya upang pigilan siya sa paghubad. Ngunit tinabig lamang niya ang mga kamay nito at ipinagpatuloy ang ginagawa. Saglit na nawala nito ng boses nang malantad sa mga mata nito ang kahubaran niya. Kitang-kita niya ang pagsuyod ng mga mata nito sa kabuuan niya. Lalong lumamlam ang mga mata nito at pinagsamang paghanga at pananabik. You can have me, John, aniya sa mahinang tinig. Make love to me. Hindi. Pilit nitong ibinaling sa iba ang paningin. Please, lumuhod siya sa harapan nito. Inabot ang palad nito at inilagay sa dibdib niya. Ramdam niya ang panginginig ng kamay nito nang madantayan ito. Napapikit siya sa sensasyong agad na tumulay sa kanyang katawan.
Elise, saad nito sa tinig na punong-puno ng pananabik. Make love to me, paulit-ulit na sabi niya. Napasinghap siya nang maramdaman ang paghaplos ng kamay nito sa kanyang dibdib. Pagkatapos ikinabig siya nito hanggang sa magdikit ang kanilang mga katawan. Buong pananabik na hinuli nito ang kanyang bibig. Pakiramdam niya ay mapuputulan siya ng hininga sa malalim nitong paghalik. Patuloy sa pagbagsak ang tubig sa ilog mula sa talon. Patuloy rin ang paghuni ng mga ibon. Subalit ang mga ingay sa paligid ay halos hindi na niya marinig. Halos hindi na rin niya namalayan ang paglipas ng mga oras. Ang tanging malinaw sa isip niya ng mga sandaling iyon ay ang walang kapantay na kaligayahang nararamdaman niya habang pinagkakaloob niya ang sarili ng buong buo kay John. Mahal mo na talaga siya. Tila walang narinig na hindi sumagot si John. Nakaupo siya sa bangko na nasa labas ng kubo at pinagmamasdan ang litrato ni Elise na ibinigay nito sa kanya kanina nang dumating si Maya. Mabilis niyang itinago ang litrato, ngunit mukhang nakita pa rin ito. Nakita ko nang lumabas kayo ni Elise mula sa kuweba. Pagkaraan saad nito, may nangyari ba sa inyo? Nag-usap lang kami, mahinang sagot niya. Naipakilala mo na ba ng husto ang sarili mo sa kanya? Ang totoo mong pangalan, ang lahat-lahat tungkol sa iyo, ang obligasyon mo sa angkan na to. Natutop niya ang noo. Gusto kong mapag-isa, Maya. Nakikiusap ang boses na sabi niya. Iwanan mo muna ako. Nakalimutan mo rin bang sabihin sa kanya na walang ibang babaeng nababagay sa'yo kundi ako? Ako lang ang pwedeng makaunawa sa'yo. Masasaktan ka kapag nagmahal ka ng iba dyan. Kung hindi mo nagawang sabihin sa kanya ang lahat-lahat tungkol sa'yo, nagpapatunay lamang yun na hindi mo pa rin magawang ibigay sa kanya ang pagmamahal mo ng buong buo. Malaki ang responsibilidad mo sa angkan na to. Hindi mo kami pwedeng talikuran ng ganon-ganon na lang. Ikaw na lang ang pag-asa namin. Ginagawa namin ang lahat para sa'yo. Isipin mo na lang kung ilang nilalang ang masasaktan kapag ipinagpalit mo kami sa iisang babae lamang. Hindi ko inuobliga ang anak ko, Maya. Tinig iyon ng nanay niya. Hindi niya namalayang nasa likuran na pala nila ito. Malaya siyang gawin ang gusto niya. Huwag mo ipagkait sa kanya. Ang kaligayahan ngayon lamang niya natagpuan. Nangingilid ang luha sa mga matang umahon sa pagkakaupo si Maya at hinarap ang nanay niya. Pag pinili niya ang babaeng yun kaysa sa atin, nangangahulugan lamang iyon na wala siyang utang na loob. Lahat ay ginagawa ng angkan na ito para sa kanya. Huwag siyang maging maramot. Pagkasabi niya ay mabilis na itong tumalikod paalis. Lumapit ang nanay niya sa kanya at pinisil ang balikat niya. Ayokong maging hadlang sa kaligayahan mo, anak. Anito sa mahinahong tinig. Gawin mo kung ano ang makapagpapasaya sa'yo. Tandaan mo lang na ginagawa namin ang lahat para sa'yo dahil mahal ka namin ng tatay mo. Nanunubig ang mga matang nilingon niya ang ina.